Nito lamang unang linggo ng Mayo ay opisyal na ngang inanunsyo na simula ngayong Biyernes, May 17, ay mapapanood na dito sa PTV ang sikat na online show na Pinoy Pawnstars.
Pero bago yan, ay makikipagkwentuhan muna tayo sa social media personality, rapper, at ang owner at ang utak sa likod ng Pinoy Pawnstars na si Jason Luzadas, aka Boss Toyo. Magandang umaga, Boss Toyo! Welcome po dito sa Rise and Shine Pilipinas.
And good morning po.
Hi, Boss Toyo! Si Chito, kasama ni Meiji. Very curious lang kami, Boss Toyo.
Yes, ma'am.
Paano ba nagsimula at bakit mo sinimula ng Pinoy Pawnstars? Kasi I believe from a rapper ka, tapos biglang sinimulan mo itong online show mo. Paano yun nangyari?
Wala, mahilig lang talaga din ako mangolekta tapos na-inspire din ako sa ibang show na same concept dito. Sabi ko, bakit hindi natin subukan dito sa Pilipinas bigyan ng importansya tsaka halaga yung mga gamit ng mga kapwa natin ng mga sikat o mga kilalang celebrity. Ayan, para mabigyan ng halaga yung kanilang mga gamit at mga iba pang um, pinaggamitan o mga awards or yung mga importanteng mga bagay na nagamit nila. Yan.
So sabi mo nga no, nag-start yun nung sa hilig mo lang talaga mangolekta. In-expect mo ba na magiging hit yung Pinoy Pawnstars? Kasi umabot na talaga sa million of views at talaga namang pinag-uusapan ka sa social media. Sino ba namang hindi makakilala kay Boss Toyo, di ba?
Oo. <laughs>
Ay, maraming maraming salamat po. Actually hindi, nagulat din talaga ako, na-surprise din ako tapos ayun nga, so dinire-diretso lang natin siya. So talagang nag-take ako ng risk nung simula kung talagang maggagana ba 'to. Kasi siyempre, talagang pinaboran natin dito yung mga sariling gamit lang natin. So mas importante sa akin yung mga gamit ng mga Pinoy kaya talagang yun talaga yung ano ko, eh, objective ko. Bigyan natin ng halaga yung mga gamit, 'yan. So yun, nagdire-diretso na at masaya naman ako sa naging resulta.
Okay. Well, very curious ako, no? Kasi dito sa napapanood natin sa Pinoy Pawnstars, nakita natin ikaw ang bumibili ng gamit nung nagdadala sa'yo. Pero papaano ba yun? Nabibili ba sa'yo? Kumbaga may sales ba yun <laughs> after? Kasi hindi na namin nakikita. And sa dinami-dami na previous episodes mo, ano para sa'yo ang pinaka-memorable episode for you?
May mga nabebenta na, lalo na yung mga marami, kunyari yung mga may mga katulad or Basta may katulad siya, pero yung mga wala pa, yung mga one of one na nakukuha ko at walang, yung tsaka yung mga galing sa mga idol ko, hindi ko talaga siya para ibenta kasi I'm planning to have a much bigger shop para mapuntahan ng mga in public na mapuntahan ng public para makita nila lahat ng mga pinagbibili ko.
Oh.
Tapos syempre ang pinaka-paborito ko, yung syempre galing sa idol ko, ang kay Idol Francis Magalona. Ayan, yan yung pinaka-paborito ko dyan, yung jersey tsaka yung mga polo.
Mm.
Plus yung bagong sapatos din na galing kay Sir Manny Pacquiao. Ayan. Yan yung mga paborito ko mga item na hindi talaga para ibenta.
Oo,
Wow, so parang pang-collection lang niya yung binibili niya actually, Meiji?
Oo. Oo, siguro magkakaroon ka na ng
Yes.
Oh.
museum niyan, no?
<laughs>
Shop.
Soon.
Yes. Oo.
<laughs> And shop
Wow.
Yung mga, actually ginagawa na siya.
din.
So sana by October maging open na siya in public.
Mm.
Tapos para mapunta nila. Kasi ngayon hindi open in public yung shop with that, pag may appointment lang kayo, tsaka lang kayo makakapunta.
By appointment.
Pero pagdating ng mga October, I will open it to the public para naman na makita nila lahat ng mga pinagbibili ko. Ayan.
Oo, mas marami nang makakita.
Ang galing ano?
Oo nga.
Yes.
Oh, Boss Toyo, from online, for sure, hit na hit ka na sa social media. Ano naman yung dahilan? Paano mo naisipan na from online, eh dalhin sa telebisyon ang Pinoy Pawnstars?
Ayun, give it a try lang. So, subok-subok lang tayo. Alam mo naman tayo, at least, ano tayo, risk taker tayo. So, sinubukan natin dalhin sa mainstream yung ating palabas. At hindi lang naman yung Pinoy Pawnstars yung ating ipapalabas sa PTV4. Ayan, so marami pang mga naka-line up na mga shows yung aming dadalhin dito sa PTV.
Oh, well, nakakatuwang malaman 'yan, Boss Toyo, 'no?
Nice.
Pero ito bang mapapanood sa PTV ngayon ay bagong episode o rerun ng previous episode?
Yes.
And once a week lang ba ito o everyday?
Ito yung mga the best of Pinoy Pawnstars. Yes. So, meron tayong 13 weeks.
Oh.
Isang season 1, the best of Pinoy Pawnstars muna yung ating ipapalabas sa PTV.
Ayan, no?
So once a week ito, tama ba?
Yes, every Friday.
Oh, okey.
Every Friday, yung mga best episodes ng Pinoy Pawnstars.
Yan.
Boss Toyo, hindi alam ng karamihan, no, na ikaw ay isang rapper din.
Oo. <chuckles>
Kaya dahil dyan, magpapasapol ako ng konti, no, from your latest song. <laughs>
<laughs> Sure kayo dyan magpapasample? Sure ba talaga tayo dyan? Baka mamaya
Oo naman, konti-konti lang,
Try natin.
magsalisan yung mga manonood.
few lines lang.
Ayan. Huwag na tayong mag-sample, ma'am. Baka alam mo na,
Ah.
<laughs> O sige, para may
maraming mga nanonood sa atin. Tsaka masyado pang maaga para mag-sample.
Sayang, na-excite ako.
<laughs> hindi nakapag-warm up. Oo nga eh.
Yun na nga, gusto ko sana makita yung kabilang side mo, Boss Toyo, eh.
Mamaya lunch, abangan niyo ulit ako sa PTV mamayang tanghali.
Pero sige.
Ayan, sa isang...
Ayan, baka nakapag-warm up na siya noon by then. <laughs> Oo, Boss Toyo, last na lang, meron ka bang bagong song na ilalabas anytime soon na baka gusto mong i-share sa aming viewers?
Yes, opo. Yes, yung Masipag Band. Ayan, isa yun sa mga bagong mga show ni Boss Toyo. So yun. Pero syempre, dito muna tayo sa Pinoy Pawnstar na mapalabas every Friday. So sana suportahan nyo katulad ng pagsuporta nyo sa social media. So nandito na tayo ngayon sa PTV at dadalhin naman natin dito sa mainstream naman yung ating palabas. Ayan, sana suportahan nyo, pati yung PTV, suportahan natin. Ayan, sa lahat ng mga nanonood ngayon.
Pero para lang sa kaalaman ng lahat, no, bago tayo magtapos, may oras na ba tuwing Biyernes ang iyong show dito, Boss Toyo?
Parang 5 after lang Lotto ata, nung second draw sa hapon ng Lotto.
Alright.
Or before.
Okay.
I'm not sure.
Oo.
So, parang gano'n.
I-update tayo ni Boss Toyo
Parang mga
Antabayanan na lang.
sa kanyang
Oo.
5:30 ata.
mga social media accounts.
Yes,
Exciting ito.
Alright.
i-update ko na lang sila sa social media. Tsaka syempre, lagi sila sumuporta sa PTV para makita nila yung mga iba't ibang mga bagong palabas. Hindi lang naman kasi Pinoy Pawnstar yung papalabas ngayon kasi talagang nagpapalakas ng PTV.
Yes.
Ayan, so suportahan natin ang PTV ngayon.
Ayan.
Yan.
Yan.
Alright, maraming maraming salamat, Boss Toyo, sa pakikipagkwentuhan sa amin dito sa RSP.
<laughs>
And again, welcome sa PTV.
Yes.
Ayan. Welcome. Thank you.
Yes, maraming maraming salamat po. Thank you po.